Dear Binibini,
Dear Binibini, A Heart Confession.
A Heart Confession.
Ang istoryang inyong mapapakinggan ay hango sa totoong buhay ng ating mga butihing tagapakinig, mga sumasalamin sa mga pang-araw-araw na buhay na may inspirasyon, aral at pag-asa. Dito sa Dear Binibini, A True Love Heart Confession. Magandang gabi sa mga nanonood sa iyo, Dear Binibini. Ako ay laging nakikinig sa iyo. Kaya naman ay naengganyo ko rin na i-share ang aking karanasan sa buhay. Ako ay humahanga sa mga kwento ng iyong sender na lumalaban sa buhay. Kaya naman, ako rin ay mag-share ng story sa iyo. Baka kapulutan ng aral sa buhay na nagpabago ng aming buhay at pananaw. Ako ay lumaki sa hirap, Binibini. Apat kaming magkakapatid. May dalawang babae, akong kapatid at dalawa din kaming lalaki. Ang ama ko ay pa-extra-extra bilang karpentero, na kung may magpapagawa ay maswerte kaming makakakain ng karne. Pero pag wala, ay nagtitiis kami sa pabalik-balik naming ulam, kundi itlog ay sardinas. Sa araw-araw na nakaranas pa nga akong mag-ulam ng mantika na may toyo, na pag nakapagsahod si tatay sa unang araw, ay doon kami makakabili ni nanay ng karne ng manok. Sasabawan ni nanay ng luto upang magkasya sa aming lahat. Makikita ko sa mukha ng aking mga kapatid ang mga ngiti nila pag masarap ang ulam namin. Pag minsan nga, pati yung sa aking karne ng manok ay ipinaghahati-hati ko na lang sa aking mga kapatid para maging sulit sa kanila ang kanilang ulam. Nagtatyaga na lang akong binibini sa sabaw. Ako kasi ang panganay sa aming magkakapatid at sa murang edad ko ay nakikita ko na ang hirap ng buhay namin at maging hirap ng aking mga magulang sa pagtatrabaho.
Ayun, minsan may natatanggap si nanay na nagpapalabas sa kanya. Kaya nakakatulong din siya kay tatay kahit papano sa gastusin. Ako naman, sa high school kong pag-aaral, ay natulong ako sa aking mga magulang na pati ang aking mga kapatid ay nahinahakayat ko na magdampot kami ng mga plastic bottles at mga tanso o bakal upang ibenta sa junk shop. Hindi ako nahihiya, Binibini, dahil sa hirap ng mga magulang ko, gusto ko ay makatulong kaming magkakapatid sa kanila. Nariyan na pumasok kaming walang baon, na minsan nga walang laman ang tiyan namin. Pero sinisikap naming pumasok para makatapos ng pag-aaral namin. Hanggang isang araw, umuwi ako na nakita kong nakahiga si inay sa higaan. Unti-unti akong lumapit at nakita ko na tila hindi gumagalaw ito. Kaya naman dali-dali ko itong nilapitan. Nakapikit si nanay. Hinipo ko ang noo nito. Ito ay mainit. Hindi ko alam ang gagawin ko, Binibini. Nakita ko rin ang aking mga kapatid na tila maluha-luha sa nangyayari sa aking ina. Ang ama ko pa naman ay na-assign sa malayong lugar, kaya hindi namin siya basta masasabihan na may sakit ang aming ina. Alam ko ng oras na yon, Binibini, na kailangan ni nanay ng gamot. Ngunit kung yung pera namin na ibinigay ni tatay nung huli pa niyang sahod ang gagamitin namin, ay wala kaming kakainin. Kaya sinubukan kong manghiram sa mga kapitbahay namin ng pera at ipinangako ko na pag-uwi ni tatay ay babayaran din ito galing sa trabaho. Pero wala din akong nahiram. Hindi sa dahil pinagdadamutan nila ako, dahil sa wala din silang pera. Kaya naman bilang matanda sa magkakapatid, ay ako ang pumasan na ngayon ang tungkulin ng isang magulang. Muli akong lumabas ng bahay at isa lang ang naisip kong paraan, ang maghanap ng bote at mga plastik, karton, sa lansangan, ang mamasura. Tulak-tulak ko ang kariton namin na kahit paggabi na ay ninanais ko pa ring manguha upang kinabukasan ay may maibenta kami at maipambili ng gamot ni nanay.
Hindi ako nagsama ng kapatid, Binibini, dahil sa alam kong gagabihin na ako ng husto sa aking paghahanap ng mga kalakal. Inumpisan ko sa mga basurahan ng mga twenty-four hours na convenience store na malaking tulong sa akin dahil sa naka-separate na ang mga nabubulok at hindi. Kaya naman ay marami akong nakukuha at napakadami ng mahalaga ito para sa akin. Maging sa basura na nasa kalsada na tamang-tama ay magtatapon na na ng basura mamaya. Kaya ang ginagawa ko ay inuunahan ko na ang mga kolektor ng basura bago pa nila ito makuha. Doon, Binibini, ay nakakakuha ako ng mga gamit na pwede pang pakinabangan, na lalo na sa mga harapan ng bahay ng mga estudyante na mga nangungupahan. Siguro, naisip ko na iniiwan na nga talaga nila ito at itinatapon bilang basura. Sila siguro yung maninirahan na sa malayo o mangungupahan na ayaw na nilang magbitbit ng kanilang mga dalahin. Nariyan na may kutsyon pa, mga termos, pinggan, at kung ano-anong mga mahalagang bagay ang kanilang iniiwan. Sa ganitong trabaho ko na itinuring, Binibini, sa edad kong kinse anyos ay namulat ako at napatotohanan kung may pera nga sa basura. Dahil kahit papano ay nakakaraos kami at nakakakain din kami. Marangal ito at hindi ko ito kinakahiya. Pero sa trabaho ko na itinuring, Binibini, hindi mawawala ang magkaroon ng kakompetensya sa pangangalakal ng basura. May pagkakataon pa ngang may napapaaway pa ako. Pero hindi ko na lang pinapansin ang mga ito at lumalayo na lang ako ng aking mga kapatid. Hanggang sa nakauwi na ako, Binibini, at natuwa ako dahil sa ang dami ng aking nakuha na sa tingin ko ay sasapat sa pangangailangan namin ng ilang araw. Inilabas ko ang aking mga nakuha sa kariton na aking dala. Nang mapawaw ako dahil sa isang bag na pambabae. Maganda pa rin kasi ito na pwedeng magamit. Naisip ko agad ang isa kong kapatid na babae na matutuwa ito dahil nung magpapasukan ay lungkot na lungkot ito dahil butas na ang kanyang bag na ginagamit. Kaya ang ginawa ko ay tinahi ko na lang ito.
Kaagad kong binalita sa kanya ang aking mga nakuha at nakita nga niya na bitbit ko ang isang bag. Tuwang-tuwa ito at nakita ko sa ngiti ng aking kapatid na masayang masaya talaga siya. Bilang panganay ay masaya ako at pinangako ko sa aking sarili na kahit anong mangyari ay ako ang magsisilbing kaginhawaan ng aking mga kapatid. Lalo pa kaming natuwa, Binibini, dahil sa pagbukas ng bag ng kapatid ko ay may nakita kaming maliit na wallet na naglalaman ng isang libo. Sa isang libong iyon ay naibili namin ng gamot si nanay na nakaginhawa sa kanyang katawan. Sa isip ko, napakabuti talaga ng Panginoon sa atin. Basta lang lagi tayong mananalig sa Kanya at mananalangin. Trust the timing of the Lord, ika nga. Hanggang sa umuwi na si tatay sa kanyang trabaho. Magaling na si nanay. Sa pagtingin ko sa aking ama ay tila pumayat ito. Naisip ko, nahirapan talaga sa kanyang trabaho bilang construction worker. Kaya sinabi ko sa aking ama na nagdesisyon ako na magkukonstruction na lang at sasamahan siya upang matulungan sa kanyang kahirapan. Ayaw man at di pumayag, ay wala nang nagawa pa ang aking ama dahil sa buo na ang aking desisyon. Hanggang sa isama na nga niya ako. Sa una ay tagaputol lang ako ng mga alambre na gagamitin niya. Hanggang sa tinuruan na nga niya ako maghalo ng buhangin at semento. Dumami na ang aking mga nalalaman sa pagkukonstruksyon. Sa edad kong labing-sais ay batak na batak na talaga ako. Kaya lalo nung tumungtong na ako sa labing-otso, masasabi ko talagang hindi na katawan ng bata ang katawan ko at hindi na iyon trabaho. Ngunit trabaho na ito ng malalaking tao. Pinatigil ko na ang aking ama sa pagtatrabaho dahil sa matanda na at mahina na ito. Ako na ang tumaguyod sa aking pamilya, Binibini. Pinag-aaral ko ang aking mga kapatid na pagkaminsan ay nababalitaan kong nangunguha pa rin sila ng mga bote, karton sa basurahan, pandagdag sa pangangailangan nila sa bahay.
Mahirap man mangonstruction, Binibini. Nariyan na, umulan at uminit, pero tuloy pa rin kami sa pagtatrabaho. Kaya nga bihira din akong uminom upang mapangalagaan ko ang aking sarili at ang aking kalusugan upang huwag akong magkasakit. Masaya na akong nakikitang nag-aaral ang aking mga kapatid. At tuwing pasukan ay nabibilhan ko na sila ng kailangan nila sa kanilang pagpasok. Naging positibo na lang ako sa buhay kong ito, Binibini, at nangarap na minsan ay makaaahon din sa buhay namin sa kahirapan. Na ang isang araw ay may kumausap sa akin na kaibigan na sabi nitong may nangangailangan daw na magtatao sa bahay nila at sa kanilang palaisdaan. Malaki ang tiwala ng kaibigan kong ito sa akin. Kaya nga raw, sa lahat ng kaibigan niya, ako ang kanyang inalok. Ngayon nga, Binibini, ay nasa bahay na kami ng may-ari na may palaisdaan. Katulong ko ang aking ina at ama sa pag-aalaga ng mga libu-libong tilapia. Masasabi kong ang layo-layo na ng aming pamumuhay noon. Dahil sa bukid, libre na kami sa bahay, ay may supply pa kami ng pagkain namin sa isang buwan. Libre kasi ang bigas at ulam namin ay kami na ang bumibili. Ang mga kapatid ko ang nag-aaral sa kanilang eskwela na lagi nang may baon ngayon. Minsan, napapatingala ako sa langit na tumutulo ang aking luha, Binibini, dahil sa pagpapalang pinagkaloob sa amin ng Panginoon. Mula sa pagkalugmok namin sa buhay at pag-ahon na nakatayo kami ng aking mga kaanak. Sinipagan ko talaga ang pagtatrabaho sa palaisdaan. Kaya naman ay natutuwa sa akin ang aking amo at nangako na paaralin niya ang isa o dalawa sa aking mga kapatid hanggang sa makatapos ang mga ito. Kaya naman, lubos ang kasiyahan ng aking mga magulang at lalo na raw sa akin dahil nagkaroon daw sila ng anak na pursigido at matiyaga at bukod pa doon ay madiskarte sa buhay.
Sa ngayon ay masaya na kaming mag-anak, na lalo na pag nakikita ko ang aking mga magulang at ang aking mga kapatid na sama-sama na kumakain sa isang hapagkainan na masasaya. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, Binibini, na sana'y nakuhaan nila ng aral at pag-asa sa buhay. Na hindi lahat ng sitwasyon at pagkakataon sa ating buhay ay palagi na lang ganoon. Magbabago ito kung sa ating sarili ay magsusumikap tayo. Hanggang dito na lang po. Nagmamahal, Jesus.